Assalamualaikum. Malapit na naman po yung Ramadan. So, bago siguro, habang hinihintay natin yung Ramadan, basahin po natin itong dakilang Quran. So, may mga nauna na po akong mga binahagi noon. So, nasa ano na po tayo? Surah Al-Baqarah, page eighteen na po tayo. So, ito po yung katuloy po nung binasa po natin na Baqarah nung mga nakaraang video ko sa pagbabasa ng Quran. So yan, ngayon ay babasahin po natin ang Quran. Siguro, konting explanation lang po ang may babahagi ko po dito. Pero nasa sa inyo na po kung ano yung pagkakaunawa nyo sa pagbabasa ko ng Quran. So yan, basta uh, kayo na lang bahalang umunawa sa kung ano ang binasa ko dito sa Quran. Basta ang mahalaga ay may bahagi ko rin po sa inyo itong dakilang Quran. Yan, so ito po yung Quran. Ito po siya. Yan. So, umpisahan na po natin. A'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. At alalahanin pa rin ninyo ang aming biyaya at kagandahang loob sa inyo. Noong ipinagkaloob namin kay Musa alaihissalam ang aklat na hinihiwalay ang katotohanan sa kamalian. Yaon ay ang Torah. Nang sa gayon ay matutuhan ninyo ang patnubay mula sa pagkaligaw. Nasaan na kaya yung Torah na yun, no? Yung galing kay Musa alaihissalam. At alalahanin pa rin ninyo ang aming biyaya at kagandahang loob sa inyo. Noong sinabi ni Musa alaihissalam sa kanyang mga tauhan, kayo ay nagkasala ng matindi laban sa inyong mga sarili. Nang gumawa kayo ng inanyo ang baka para sambahin, sa makatwid ay manumbalik kayo sa inyong tagapaglikha. At upang mapatawad kayo sa inyong mga pagkakasala, ay patayin ninyo ang inyong mga sarili, na ang ibig sabihin ay papatayin ng mga inosente o ng mga hindi nagkasala mula sa inyo ang mga gumawa ng kasalanan. Ito ang makakabuti sa inyo mula sa inyong tagapaglikha, kaysa mapunta pa kayo sa impyerno, magpasawalang hanggan. Nang sinunod ninyo ang kautosang yaon ay pinagpala kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagtanggap niya ng inyong pagsisisi. Katiyakan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay at-tawwab, ang tagapagtanggap ng sinumang nagsisisi at humihingi ng kapatawaran mula sa kanyang alipin na siya ay Ar-Rahim, ang napakamaawain at ganap na mapagmahal sa kanila. At alalahanin pa rin ninyo noong sinabi ninyo, O Musa alaihissalam, Hindi kami naniniwala na ang mga salitang naririnig namin ay salita ng Allah subhanahu wa ta'ala hanggang hindi namin nakikita ang Allah subhanahu wa ta'ala sa aming harapan. Kaya't bumaba ang apoy sa kalangitan na ito ay nakita ng inyong mga mata at pinatay kayo nito dahil sa inyong kasalanan at sa inyong katapangang lumabag sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos ay binuhay namin kayong muli, pagkatapos ninyong mamatay sa pamamagitan ng kidlat. Nang sa gayon ay magpasalamat kayo sa mga biyaya at kagandahang loob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo. Ang kamatayang yaon ay parusa sa inyo, subalit pagkatapos noon ay binuhay namin kayong muli upang mabuo pa ninyo ang itinakdang buhay para sa inyo dito sa daigdig. Patunay po na tayo ay bubuhayin pong muli ng Allah subhanahu wa ta'ala, na kayang-kaya niya po tayong buhayin muli. At alalahanin pa rin ninyo ang aming biyaya at kagandahang loob sa inyo noong kayo ay naligaw ng apat na pung taon sa kalupaan. Pagkatapos ay nililiman namin kayo sa pamamagitan ng ulap, nang sa gayon ay hindi kayo maarawan, at ibinaba namin sa inyo ang almanna, isang uri ng matamis na gum na katulad ng honey o pulot pukyutan. At gayon din ang as-salwa, isang uri ng ibon. Sinabi namin sa inyo na kumain kayo ng mga malilinis na pagkaing aming ipinagkaloob sa inyo at huwag ninyong lalabagin ang inyong din, subalit hindi kayo sumunod. Hindi kami ang inapi nila sa pamamagitan ng pagwawalang bahala nila sa mga biyaya, kundi sila mismo ang nang-api sa kanilang mga sarili dahil sa kabayaran ng kasamaang ipapataw sa kanila. Ayan, so hanggang doon lang muna tayo dito sa ano eighteen, page eighteen. Pero kung ano, kung gusto mo pa na ituloy ko yung pagbabasa ng Quran, comment ka dyan sa ibaba. Ang comment mo dyan, sabihin mo na gusto mong ituloy ko yung pagbabasa ng Quran. Ayan, so para maituloy natin yung pagbabasa natin ng Quran. Dito pala sa ano, sa binasa natin, yung pagkakaintindi ko dito, pinaalalahanan po tayo ng dakilang lumikha na bawal nga po ang manampalataya tayo sa mga estatwa o gawa-gawa. Kasi nga, sabi ng Allah sa ano, sa banal na Quran, sinabi niya na dito, punta tayo dito sa ano, sa Suratul Ikhlas. Dito kasi sa Suratul Ikhlas, pinakilala niya yung sarili niya, kung sino siya. Wait lang nga, punta tayo dito sa Suratul Ikhlas.
Ito. So ito yung Suratul Ikhlas. So sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Yan. So ito po yung uh, binigay po sa atin ng mga alim na kahulugan po nung binasa natin na Arabic. Yun. So, Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang napakamaawain at ganap na mapagmahal. Sabihin mo, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang Allah subhanahu wa ta'ala na ahad, bukod tangi at nag-iisa, na ang pagsamba ay para lamang sa kanya, na wala siyang katambal na kahit na sinuman. O, isipin niyo yun na wala siyang katambal na kahit na sinuman. Diba? Wala siyang katambal. O, siguro may isip naman po tayo. Diba? So, dapat nag-iisa lang po siya. Tanging nag-iisa lang po siya. Siya at siya lang. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay As-Samad, ang bukod tangi na inaasahan ng kanyang mga nilikha sa lahat ng kanilang pangangailangan. O, yun. So, bukod tangi ang Allah lang po ang inaasahan po ng lahat. Katulad po ng mga hayop, katulad po ng mga puno, lahat po ng mga may buhay po dito sa ating uh, daigdig. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay As-Samad, ang bukod tangi na inaasahan ng kanyang mga nilikha sa lahat ng kanilang pangangailangan. Ganap, walang kakulangan at walang pangangailangan. Kailanman ay hindi siya nagsilang at kailanman ay hindi siya nagkaroon ng anak at kailanman ay hindi siya isinilang o ipinanganak at wala siyang asawa at wala siyang pangnilikhang katangian at kailanman ay walang maihahalin tulad sa kanya, sa kanyang pangalan, sa kanyang mga katangian, at sa kanyang mga gawain na luwalhati sa kanya na kataas-taasan. Ayan, siya po ang ating dakilang lumikha. So dito sa ano, sa binasa natin kay Musa alaihissalam, doon pa lang, 'di ba, kay Musa alaihissalam, sinasabi na po sa atin na mali po, mali na tayo ay manampalataya po ng kung sino-sino lang. Kaya nga ang dakilang lumikha, nagpadala po siya ng mga propeta para po ipaalam sa atin na meron, merong natatangi na nag-iisa, nag-iisa na tagapaglikha, na siya lang dapat yung hinihingian natin ng tulong, Hinihingian natin ng ating mga pangangailangan, gano'n. Yun, so doon po sa binasa po natin sa page eighteen po kay Musa alayhi salam, sinasabi din po doon kung gaano po kabuti po ang Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah po ay At-Tawwab at Ar-Rahim. Opo. Mapagpatawad po ang ating dakilang lumikha. So hanggat may buhay po tayo, hanggat buhay tayo, may pag-asa tayo na patatawarin tayo ng dakilang lumikha. Tapos doon sa binasa po natin na pinapaalala po sa atin ng dakilang lumikha ang lahat po ng biyaya na pinagkakaloob po niya sa atin. So marapat lang po na tayo ay laging magpasalamat sa Kanya, sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat lagi po tayong grateful palagi. Lagi tayong nagpapasalamat sa lahat ng biyaya na pinagkakaloob niya.